Magandang araw guys, para sa video natin ngayon, papakita ko sa inyo, ayan, tuturo ko kung paano pataasin yung humidity ng incubator, saka paano pababain. Tapos tuturo ko rin sa inyo yung tamang temperature ng incubator. So umpisahin natin sa temperature. So itong thermostat nyo dapat nakaset to ng 38 maximum. Tapos pwede nyo siyang iset hanggang 37 minimum, pero mas maganda niyan 37.5 lang. Mag-on uli yung heater niya, magka-cut off siya or maximum niya is 38. Pwede nyo siyang i-adjust. Tapos dapat calibrated din to. Calibrated yung incubator nyo para mas okay yung init. Para sakto yung reading niya nababasa dito, saka yung init sa loob is parehas. Ganon yung mas maganda. Calibrated yung thermostat, tapos calibrated din. I-calibrate nyo itong buong incubator nyo. So may video ko nun, panoorin nyo na lang guys kung paano i-calibrate yan. Tapos sa humidity naman, ang humidity, first 1 day hanggang 18 days, ang target kong humidity dyan, ginagawa ko is 40% hanggang 60%. 1 to 18 days yon. Pag naka 18 days na, 19 to 21 days, ginagawang target kong humidity dyan, pwede na dyan ng 60 to 80, maximum 80, no? 60 to 80, nasa range na yon. So pwede nyo siyang dagdagan ng tubig para tumaas ang humidity, o kaya butas. Dagdag din kayo ng butas sa incubator nyo. Ito incubator ko, may butas to. Meron din yun dito. Ito. Pwede kayo magdagdag ng butas para tumaas ang humidity. Dagdag ng butas o kaya maglagay pa kayo isa pang tubig. Ayan. So pinapataas natin yung humidity para sa madaling paglabas ng sisiw. Para yung moisture niya ma-absorb ng itlog, madali niyang mabiyak yung sisiw kasi hindi na siya ididikit sa eggshell guys. Tapos gamit kayo nitong analog hygrometer. Pwede rin digital, pero mas maganda calibrated din tong analog hygrometer nyo. Meron din akong video nito kung paano kinakalibrate to. Panoorin nyo na lang guys. So yun lang, sana may natutunan kayo sa aking video.